Ayun yung mga kasama natin. Kamusta? Magandang araw sa inyo. At <laughs> ngayong araw ay meron tayong pupuntahan. So, maraming nagme-message sa atin. Ang dami pa rin nagtatanong. Ang dami pa rin, ayun, maraming nagtatanong kung anong process or paano yung mga gagawin sa pag-apply ng visa, lalo sa spouse or sa asawa. No? So, congrats sa inyo at kayo ay granted na. Granted na yung mga visa ninyo papunta dito sa Finland, or siguro yung iba sa inyo ay nandito na sa Finland. So, yun. Kahit mga nandito na sila, nagtatanong pa rin sila kung ano yung gagawin, step by step, punta ng DVV, punta ng ganito, ng ganyan, ganyan, ganyan. So, yun. Congrats po sa inyo. Maraming, maraming salamat sa inyo sa panonood ng ating video. <laughs> So, kung isa ka sa mga na tulungan ng video na ginawa namin or video na ginawa ko, ay, ginawa namin ni Mrs. Ayan, ang daming mushroom, oh. Ang daming mushroom. Grabe. Sobrang ganda talaga ng ano rito, ng kumbaga sobrang ganda ng nature. Ayan, kung makikita nyo, unti-unti nagbabago na yung mga dahon, nagbabago na. So, autumn na ngayon. At yan, nagsisimula na magbago yung panahon dito sa Finland. At medyo malamig na rin talaga. As in talaga sobrang unti-unti lumalamig na. So yun, ngayong araw eh pupunta tayo, meron tayong pupuntahan. Parang hindi ko alam, hindi ko nga sigurado kung may entrance o wala. <laughs> Pero sana wala para mas ma-enjoy natin, mas ma-enjoy namin <laughs> yung pagpunta kasi syempre sayang din entrance, di ba? Punta tayo. Tsaka isa pa, if ever man na daming bunga, oh. Hindi ko alam kung anong puno yan. Ayun, if ever man na mapunta tayo ng woods or ng forest, alam natin kung ano yung mga kukunin natin, alam natin kung ano yung mga pupulutin natin sa mga susunod na araw o sa mga susunod na panahon. So, tawid tayo. Tawid tayo niyan. Ayun o, ganda ng motor oh. Ganda ng motor nila. Vespa!
Ganda ng motor. So yun. Pupunta tayo, pupuntahan natin yung parang exhibition or exhibit. Sa mamaya, malalaman niyo kung saan tayo pupunta. Sana walang entrance. <laughs> Tara, samahan niyo ako. So, yun, nandito na tayo sa loob ng exhibit. At syempre kasi dito, yung Finland or yung mga lupa nila ay mayaman sa basta yung masustansya yung ano nila, yung mga lupa nila sa forest. So, tignan nyo guys.
Iso.
Sobrang laki.
Yati kukunin.
Wow. Grabe, ang laki. Ayan. 4 kilo. 4 kilo.
Tanong mo kung pwede siya makain.
Pwede yan.
Tanong mo muna.
Ikaw magtanong. <laughs> Kasi baka hindi marunong mag-English eh.
Meron na.
Ha?
Meron na.
Magtatanong. So dito para makita na rin natin or para malaman natin kung ano yung mga edible na mushroom na makikita natin sa forest. Picture mo ako. Grabe, sobrang laki. Ito na yata yung pinakamalaking mushroom na nakita ko. Grabe. Oh. White mushroom. Para siyang button mushroom. So, ayun. Yun dun, ang dami pa doon. Para makita natin yung mga mushroom, iba't ibang klaseng mushroom dito na makukuha o matatagpuan dito sa Finland. Ayan. Tayo. Ayan o. Ayan, para siyang tengang daga. Ayan. Grabe. Ang dami.
Yun, nandito, meron pa dito tayo sa kabila.
Eikä ikinä maron syövä.
Ito.
Se on aina hieno, ihana.
Koska näissä on matoja harvemmin.
Ei niissäkään.
Joskus etana tuolla on.
Ne vaan, että jonka vatsa ei sitä siedä, niin
Ayun, yung mga
Mutta näissähän syödään.
nämä on yksi pahimpia.
antex. So, yun. Mga mushroom sa kanila. Tamaan mo. Ayan.
As many as you want.
Daming mushroom. Are these all like edible or?
No. If there isn't standing anything like crosses, here is one,
Okay. Oh, okay. Okay.
this kind of star.
Okay.
So this is edible,
Edible daw.
Okay.
but not so very good. So it gets only one.
Oh.
And the three of those is the best character.
Hmm.
Okay, ayun. So, yun. So, yung mga may ganitong star or ganitong mark na yun yung mga edible
So, ito lang.
Pag may ganun sign.
daw. Oo. So, what do you call this like in English or in Finnish?
I don't know what it is in English, but it's puffball in some kind of puffball. Some are roundish and some are like this and this.
Oh, okay.
They're puffballs all <laughs> together.
Okay.
And this is edible as long as it's, this is too old. It's getting soft already.
Oh, okay.
But as long as it's
Firm?
yes, firm and kind of hard, so it's edible.
Okay. Oh, okay.
And the same is with all of this. And they are starting very, very soon to get brownish inside, and then it comes whole here as you see, and it sprouts these spores out to start new ones.
Oh. Yun.
Mushroom ba yung limasin?
Thank you. Ayan, meron tayong ano. So, para malaman natin. Ito, gaya nito.
Yksi tämmöinen syötävä.
Ayun. Ayun.
Tai en ole kyllä törmännyt.
Chanterelle. Ito yung mga edible.
Ito kantarella. Pinag-aralan namin.
Ayan. Ito yung isa sa mga favorite nila. Masarap daw yan.
Ito rin pala nakakain, oh.
Ito yung bang ba sinasabi ni Ate Apple, black trumpet ba?
Oh, hindi ako sure. Baka.
Ayun yata yun, black trumpet, di ba sabi niya Ate Apple?
Basta, oo.
Oh.
Ito yung mga pwede kainin.
Yung mga pwedeng kainin na mushroom.
Ibig sabihin pagka may 3, ano ba yan?
Ayun daw yung mga masasarap.
Oh, okay.
Ayan yan, ayan, chanterelle. Ayan. So, ayan. Pero medyo mahirap siyang makuha dito.
Kasi medyo pricey na.
Or yung mahirap talaga siyang kunin kaya siya pricey. Ayan. Pero may mga nabibili naman ganyan sa shop. Oo, nakakain din siya. Ayan, may mga nabibili daw. May na mga nabibili naman sa shop. So, ito. Ito yung mga ayun. So, ito naman. So, ito naman guys, ito yung mga poisonous or hindi siya pwedeng kainin na mushroom na makikita sa forest. Ayan.
Hala, te, yung gusto nating mushroom, yung may pula. Poisonous pala to.
Nasaan?
Poisonous yan.
Oo, ayan oh.
Nakita namin yan sa forest ng
Marami yan. Ayan.
Poisonous pala to, te. Sabi natin ang ganda-ganda.
Poisonous yan.
poison, ibig sabihin din.
So, yun. May mga poisonous na mushroom na naka-display dito para at least meron tayong idea or malaman natin kung ano yung mga ano niya. Medyo may mga tumitingin pa eh. Ayan o. Ito madalas ko rin makita to.
Hindi to, di gandang-ganda ako dyan.
Yung may mga puti-puti.
Di ba? Gandang-ganda pa tayo dito, te, no?
Hindi.
Uy, ang dami.
Poisonous, mga poisonous na mushroom. So, meron pa dito. Ayan.
Toxic.
Siguro kung nandito si Sir Benson. Sir Benson Dulos, matutuwa yun. Ayan. Ayan yung mga mushroom. Anong ibig sabihin nito?
Worthless.
Worthless to.
Wala lang.
Ayun na.
Ay.
Di ba?
Oh, naka-translate na agad.
Tinranslate ko na agad. <laughs>
So, ito. So, edible.
Excellent. Oo, edible.
This one is edible.
Pelto. Pelto. Percussion. So, yun.
Alam na natin tayo mga kukunin natin mushroom.
Paano mo malalaman eh?
Ayan.
Ang dami. Diyos ko po, malalaman.
Panoorin natin ulit yung video.
Oh, grabe, ang daming mushroom. Nakakatuwa. Ito, ayan.
Ja sit se on kans yksi tärkeä tuntomerkki, kun oppii vähän, niin kuin, että mikä. Ja tuolla esimerkiksi tuolla alkupäässä oli se jauho, siellä monet sanoo, että se haisee niin kuin toi lettutaikinalle, että se on semmoinen yksi tuntomerkki siinä.
Ayan. Siyempre, hindi natin masyadong naintindihan yung mga explanation nila.
Kyllä.
Ha? Oo, yan. Nakakain.
No, ei se nyt mikään ihan äärettömän yleinen ole, mutta kasvaa kyllä. Että kyllä sit tavallaan niinku niitä täältä keräillään ja viedään jopa.
Mä löysin ensimmäisen mustatornisienen tänä vuonna vasta. Ja mä siis mikä innostus, kun sä näit sen, niin kuin, että vau.
Joo, se on se ensimmäinen haaste.
Kasi kadalasan talaga ang mga namumulot or ang mga nangunguha ng mushroom, yung mga medyo may elderly, kumbaga, medyo may edad na. Sila yung madalas mamulot sa forest kasi mas kabisado at mas alam nila yung mga mushroom na nakakain. Yun. Mas alam nila or mas kabisado nila. Ito. Ito pa yung mga
Kyllä. Siis näissä haperoissa ei ole yhtään 3 tähden
mushroom.
No
haperoa. Ne on musta aika semmosia mitättömiä yleensä.
no me laitettiin näitä tähtiä. Meillä oli semmoinen iso sienikirja, missä oli vaan luokiteltu 2 tähteen asti. Siellä oli vaan erinomainen hyvä.
Grabe, sobrang dami nilang mushroom, no?
Niin sit me ei ruvettu, kun emme ole maistaneet kaikkia, niin mutta että mun
Ibig sabihin, ganyan ka yaman yung mga forest nila. Wow, ang lalim.
Oh.
iso hapero, sitä meillä ei ole tässä nyt, mutta joku sanoi, että
<laughs> Wow.
Eh, pero kasi, totoo naman talaga na sobrang ganda ng forest nila or sobrang sobrang linis ng mga forest nila or gubat nila.
sillihapero olisi semmoinen, mikä olisi 3 tähden. Karhuhapero, tämä on ehkä vähän liian
Ito yung isa sa mga, ito yung mga mushroom na to, ito yung mga madalas na napupulot or nakukuha ng isang Filipino vlogger na pinapanood ko, si Sir Benson. Ayan.
Ito. Ayan.
Aika semmoisena rykelminä sillä tyypillisesti, että
Niin, no siis sitä mietin just, että kun nummitatti ainakin kasvaa sillä lailla.
Pero to old na.
voi niitä vertailla, jos haluaa katsella noiden alapintoja.
Sobrang old na to.
Niin, no joo, se on, joo.
Eli tossa on toi
Niin.
Tsaka ito.
pillikkeiden koko on nyt niinku semmonen, näillä on tosi.
Joo. Ei, mutta mä en oo edes aiemmin niinku miettinyt tommoista, että tommonen jyvästatti olisi olemassa, niin
Niin. Joo.
Ito yata yung
Joo.
pitänyt kaikkia <laughs> nummitatteja
birch bullet. Basta may tinatawag kasing birch bullet eh.
Meneekö tää nyt oikein päin?
Kirja kertoo, että kasvaa aika yleisenä
Jep.
Birch bullet.
eteläisimmissä Suomessa. En sitten tiedä.
Semmonen kankaiden. Onko tää se niinku hiekkateinen, semmonen?
Joo. Kankaalla ja hiekalla, vähän kalkkipitoisessa.
Joo.
Ayan.
Eli tavallaan jos on joku mäntymetsä tai hiekkatie, niin siinä
Joo.
Ei voi, niin.
keskijutskalla voi kasvaa noita.
Joo, nummitatteja ainakin näkee just semmoisissa paikoissa. Ilmeisesti siis jyvästatti samoissa paikoissa.
Mitäs? Niin.
Niin jyvästähti on.
Kangasmetsä, eli kalkkimänny. No sitä myös niinku lehdoissa. Eli olisiko
Ayan yung mga translation dun sa may mga picture.
molemmat on männyn juurisieniä.
Mut ne on myös molemmat syötäviä, joten ei se
Yung mga pangalan.
Niin, no joo, siis
Ibig
haittaa.
ei sillä enemmän semmoista
sabihin,
Joo.
niinku omaa ajatusjärjestelyä.
Joo.
Niinpä.
masarap.
Mulla on itsellä siis, mä oon tatit vaan todennut, että mä tunnistan sen, kun niissä on pillit, niin sit mun ei tarvitse tuntea niitä sillä niin tarkkaan.
Mm. Jep, <laughs> jep. Niin, no se on ihan hyvä lähtökohta.
Et kunhan tunnistaa sieltä sen lehmätatin ja sappitatin.
Pero, dumadami yung tao. Dumadami na yung mga tao. Kasi nga, nakapost kasi dun sa Facebook page ng Tampere na merong exhibit or exhibition.